Guys, gandang umaga. Maghugas ako ngayon. Tingnan nyo, sobrang daming hugasin dahil ngayon lang kami na kabilin ng tubig kasi walang ano dito, walang agos ang tubig. Yan. Sobrang. Ano ko? Saan ko pa ito'y pamalagay itong mga hugasin? Sobrang, sobrang dami. Grabing hugasin. Wala alam kung anong Ngari sa hugasin na to. Grabe. Okay, mana ma, ano, hindi ko na ma-carry-carry ang hugasin. Ngo lang. Bot, ning, ano, eh, hugasan. So bot. Dagko chot basta damo na kay hugasan. Ay, kay. Mat lang. Hoy, maghugas ta'ng hugasan. Oke <tuk> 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 guysan guys Duhara may mga on pero ang gasan. Mot. Isa din mo

Hugan mo nga ako dito ng bar. Yan. Yeah. Sabon na bar ba? Sabon na bar? Hugan mo ko dito. Oh, ito yung sabon na pang hugas. Hindi, ito pa yung silbi. Dahil mo ba Bar talaga? Oo, oo. Muta na, pamangyod na siya. Uy! Ano pa? Nabutan natin ha. Tarungan na pagbutang, hindi na mga na. Wala. Mabig kayong hugasan. Uy. Buksin na. Okay na ako. Ang balde na yan. Kung gamitin mo yan natin yan. Oh. Oh. Ano yun? Kunin mo cellphone, be. O yan, mo. Para i-charge mo. Lubat na yan. Patayin ko na to. mm, -mm.